Hello mga kumare, meron nga pala tayong parcel from TikTok. So dumating ito ng February twenty-one. Ngayon ay February twenty-three na, di ba? Two days, two days tayong hindi nakapa, hindi natin naasikaso to kasi gusto ko nga siya may vlog para naman magkaroon din ng mga idea yung mga, lalo na yung mga baguhan ng mga nagsasari-sari store at para makapag-try naman. Kasi karamihan naman sa atin ng mga sari-sari store, di ba? Karamihan tayong mga magkakatabi ng mga sari-sari store ay magkakamukha na kada, karamihan yung ating mga paninda. Kaya naisip ko nga na mag-search tayo dito kay TikTok ng mga kakaibang mga paninda para naman maiba naman tayo sa ating mga katabing kakumpetensya. So, hindi na natin patatagalin dahil kakatapos ko nga lang maglaba. Ayan, buksan na natin dahil para ma-display na rin natin at para makapaglagay na tayo sa ref. Kasi nga kailangan pa natin itong palamigin.
Kat, pabili.
So, ayan, bibilisan na natin kasi four forty-six p m na. So, magsusunod-sunod na yung mga customer natin dito sa ating tindahan. Kaya minsan ayoko talaga mag-unbox ng mga ganito kapag mga ganitong oras kasi sunod-sunod yung mga customer natin. So, actually, kanina pa naman yan, walang tigil yung mga customer natin. So, kaya thank you, Lord. So, ang kagandahan pa nito guys, napakamura lang niya. Talagang pambata na pambata ang dating. Sigurado naman, lalo na kapag mga ba-, bago sa ating tindahan, di ba? Kadalasan yan ang mga gustong-gusto ng mga bata kasi iisipin nila ay wala ito sa iba. So, babalik-balikan nila. Kaya excited na rin naman ako mag-display. Dapat kahapon pa talaga. Kaya lang meron akong, ah, inasikaso dahil nga may mga bigayan ng ayuda. Alam nyo na, pagka mga ganyan na, ano, pag mga ganyan na mga botohan, di ba? Maraming mga ayuda ang dumarating. Ayan. So, ay, meron pa tayong pa-free, nakakaloka. Ayan. So, teka lang ha, para mas kita ninyo, ay itututok natin yung camera. Ayan o mga kumare, meron pa siyang pa-free talaga na necklace si seller. O, diba? Sobrang nakakatuwa naman, meron siyang pa ganito. So, pwede rin natin siyang pambenta dito sa ating tindahan. Ayan o. Para naman meron tayong extra income din, karagdagang kita. Dahil marami na tayong mga abubot. Kaya ibenta na lang natin. Hindi ko alam ito kung nangingitim siya. Pero ibebenta na lang natin dito sa ating tindahan. Sigurado, isang piraso lang naman to, mabibenta naman to kahit twenty pesos na benta natin, diba? Or thirty-five pesos. Wait, tatanggalin ko siya dito sa ano, para kitang-kita ninyo. Ayan. Kita naman ba? Ayan siya, oh, necklace. Pwedeng pandalaga, pambata, pangmatanda. Pwede rin sa akin, diba? Ayan, oh, kita ba? <laughs> Necklace. Simple lang siya, guys. Ayan yung likod niya. Bali, ito yung pendant niya. Ayan, oh, yung may red na yan. Mahaba din naman siya. Tapos, ayan, meron pa pala siyang pa-earrings na free. Ang galing naman ni seller. Sobrang nakakatuwa naman. <laughs> Parang uulit-ulitin ko pang umorder ng ganito. Kasi, Oh, may mga pa-free siya, oh. Pwedeng pambenta, diba? Tuwan-tuwa yung mga bata dito. Kahit ibenta mo lang siya ng ten pesos, fifteen pesos, mabebenta na ito agad. Tapos, ito pa yung pa-free niya, oh, diba? Tatlong piraso ang free ni seller. Nakakatuwa talaga. Thank you, seller! So, ayan yung ating in-order kay TikTok, pangbenta, assorted flavor. Bali, magkakaibang flavor yan. So, i-unbox ko lang. So, gugupitin na natin ito. Ayan, tanggalin na natin ito. Ang hirap niyang i-box. Yan, oh. Talagang super bubble, naka-bubble wrap talaga siya. Diba? Ganito talaga yung magagaling ng mga seller. Kailangan talaga pag, para safe. Yung darating na mga parcel ay kailangan talaga ito itong bubble wrap. Diba? Ayan. Wait lang. Ilabas lang muna natin dito. Ayan na. Ayan. Ay, ang galing. Ayan. Jelly Sip. Batata. <laughs> New Batata Jelly Sip. Pineapple flavor jelly. Ito. Ayan. So, tapos, ito naman ay, so, ang ginawa ko kasi, talagang dikit na dikit pa, oh. Naka, naka-packing tape pa. Ayan. So, ang ginawa ko, tatlong box na para may free shipping fee ako. Diba? sixty pesos lang yan. Ang isang box, sixty pesos. ten pieces. So, bali, ang puhunan lang yan, six pesos each. Diba? Dahil tatlo na nga ito, kaya naka-free shipping fee na tayo. O, diba? Siyempre, ba, pag pangbenta, hindi naman tayo order ng may shipping fee. Sobrang naloka ako sa mga nakalagay sa box na mga flavor kasi akala ko sa isang box ay pineapple lang talaga lahat. So, legit talaga, oh, mga kasari. Assorted talaga ang flavor niya, oh, diba? Meron siyang apple flavor at meron siyang pineapple flavor, mango flavor, strawberry flavor, cola flavor. Ayan. So, bali sa isang flavor, tigda dalawa yung kanyang laman. Tigda dalawang flavor sa isang box. So, ito, ibuksan naman natin yung iba kung same pa rin sila. So, same naman sila lahat. Ayan, oh. So, ito rin sa ibang box. Ayan. Nakakadaya lang kasi yung nakalagay sa box, pineapple flavor. Kaya akala ko pineapple flavor lahat ang isang box. Tapos ito, ano, strawberry flavor. So, pare-pares lang pala siya na um, assorted talaga, kagaya ng mga nakalagay dito. Assorted flavors. Ayan, pare-pares lang sila. sixty pesos per box, ten pieces. Meron, nakabenta na agad tayo nung cola flavor.
Yung ganitong flavor, ayan, ten pesos ang benta natin, diba? Sa isang piraso meron tayong four pesos. So, bali sa isang box, may tubo tayo na forty pesos. Pag napaubos natin yung tatlong box, meron tayong tubo na one hundred twenty pesos. O, diba? Pandagdag na rin natin pambayad ng kuryente. Ang mahal ng kuryente. Kaya, kailangan bumawi tayo sa pambayad ng kuryente. So, hanggang dito na lang mga ka-super, kasari. Sa mga gusto po mag-try at magbenta nitong ating Jelly Zip, ilalagay ko po sa comment section ng ating link para maka-order kayo. sixty pesos lang yan per box, hindi na kayo lugi. Kung, dalaw, kung tatlong box ang orderin nyo, may free shipping fee siya. O, diba? Para mas makakamura kayo. Kasi yung free shipping fee na yon, tubo nyo na rin yon. Isa pa, kapag bago, bago ito sa tindahan nyo, sigurado pagkakaguluhan ng mga bata sa inyong tindahan.
Kaya ano pang hinihintay nyo mga mare, idagdag nyo na rin ito sa inyong tindahan, karagdagang kita, karagdagang benta.